Magkano nga ba ang kita sa 1K views dito sa Facebook? So yun po ang i-share ko sa inyo ngayon. Para po ito sa mga baguhan at wala pang idea. Tara, let's go!
Una po ay punta na tayo sa ating Facebook apps. Ito, click natin. Ayan. So, ang nakalagin po sa akin ay ang Facebook account ko. So, Facebook page kasi ang monetize sa akin. Kaya, punta tayo sa ating Facebook page. So, click lang natin to. At ito, click ko lang tong aking Facebook page kasi yan po ang monetize sa akin. So, click natin to. Ayan. So, click natin ulit. Ayan. Siyempre, dito tayo sa ating professional dashboard. Ito. Click natin to. Ayan. Siyempre, scroll natin kasi nasa baba. Ayan. Punta tayo dito sa monetization. Click natin to. Ayan. So, makikita natin dyan yung your tools natin. So, dito tayo sa in-stream ads kasi yun ang ating titingnan kung magkano ang kita sa 1K views. So, click natin to. Ayan. So, ito yung mga video natin mga idol. Click natin tong see all para makita natin. Ayan. So, dahil nga ang topic natin is magkano nga ang kita sa 1K views. So, hanapin natin yung 1K views ko dito. Nasa baba kasi siya. So, ito mga idol yung 1K views ko. Ayan, makikita nyo sa screen. Yan po ang kinita. 0.01. So, hindi pa po siya umabot ng $1. So, point pa lang. At ang haba ng video is 3 minutes and 43 seconds. Ayan. So, depende pa rin po yan mga idol sa haba ng video nyo. At syempre, bigla ang daming views, mas malaki ang kita kaysa sa matagal mo nang in-upload tapos ngayon lang nagkaroon ng maraming views. So, mas maganda yung biglaan ang pagdami ng views, mas malaki ang kita. So, yan po ang kinita ko sa 1K views, 0.01. Ayan, so hindi pa po siya umabot ng $1. At dito may papakita ko sa inyo mga idol, umabot siya ng 6K views. Ito lang ang bigay sa akin. Ayan, yung 6,000 views, ito po yung ano sa akin, bigay, 0.06. Ayan, makikita nyo sa screen. At meron siyang 3 minutes lang na haba ng video. Ayan, so ganun po ang kitaan dito. So sabi kasi ng iba, malaki daw ang kitaan. So malaki ang kitaan pag marami rin ang views. Ay, sabay talaga to, no? Bisa mo! Ang haba ng pinag-ano nyo sa taas. So, ang sabi kasi ng iba eh, madaling kumita dito. So, hindi po yung totoo. Kailangan mo paghirapan talaga. So, ito naman ipapakita ko sa inyo. Meron akong $1.83. So, ito po yung 108,000 ang views. So, imagine mo yan, no? Bago ka kumita ng $1, ayan, kailangan malaki ang views. Ito po yung 108,000 views ko. Meron siyang 3 minutes and 26 seconds na haba ng video. So, ito po ang kinita, 1.83.
So yun lamang po at sana nakatulong ang video na ito sa inyo at syempre huwag kalimutang mag-follow, like and share po pag nagustuhan nyo ang ating video. Maraming salamat.